Noong 2016, nag-viral sa internet ang di umano ay buto raw ng dragon. Ang video na to ay kinunan sa China at umani ng iba't ibang opinyon kung isa nga ba itong fake o legit. Kaya naman sa episode na to, aalamin natin kung may katotohanan nga ba sa likod ng mga viral videos ng dragon na nakunan sa kamera. Totoo nga bang may dragon? At ano-ano ang mga hayop na mukha daw anak ng dragon? Pero bago ang lahat, andito ulit ako para muling magpasalamat dahil ngayon, naabot na natin ang 500,000 subscribers! Palakpakan naman dyan! Sana pag umabot na tayo ng 1 million subscribers, kasama ko pa rin kayo sa pagtuklas ng mga bagong kaalaman, lalong-lalo na kung isa kang animal lover tulad ko. At dahil maswerte tayong umabot ng 500,000 subscribers, aalamin natin ang buhay ng mga dragons na pinakamaswerte sa Chinese zodiac sign. Ayon sa Chinese mythology, ang mga dragon ang pinakamaswerteng zodiac sign. Pero paanong naisama ang dragon sa zodiac sign kung wala naman dragon sa totoong buhay? Sa kultura ng maraming bansa, ang dragon ay mahalagang parte ng kanilang tradisyon, mitolohiya at kwentong bayan. Pinaniniwalaan na ang mga dragon ay may ulo gaya ng sa buwaya, katawan gaya ng reptilians at pakpak na kahawig ng sa paniki. Dahil sa kakaiba at nakakatakot na anyo ng dragon, ilang beses na itong bumida sa mga pelikula na mas lalong nagpalakas sa interes at imahinasyon nating mga tao. Sila ay maalamat na nilalang kaya maaaring nagtataglay din sila ng kapangyarihan na produkto ng mahika. Sa Chinese zodiac sign at ilang pelikula, maswerte at kakampi ng mga tao ang dragon. Pero sa maraming libro at alamat, ang mga dragon ay mapaminsalang nilalang na peligroso sa ating mga tao. Ilang beses nang lumitaw sa sinaunang libro ang salitang dragon kahit noon pang year 170 AD, kaya hindi pa rin matukoy kung saan nakuha ng mga sinaunang tao ang ideolohiya ng dragons. Maaari kaya na may sinaunang tao ang nakakita ng buhay na dinosaur at dito nag-umpisa ang istorya ng maalamat na dragon. Mas lalong tumibay ang ebidensya tungkol sa dragon nang isa-isa nang nahuhukay ang buto ng mga dinosaur na nakahawig sa mga dragon. Ngunit sa pagpasok ng 21st century, halos lahat na ng tao ay may kamera at dito na nga nakuhanan ng pambihirang pagkakataon ang mga di umano ay dragon caught on tape. Gaya ng dragon na to na kinunan noong 2014 sa bansang China, kung saan makikita ang dragon na lumilipad sa gilid ng bundok.
Ito naman ang dragon na kinunan noong 2012 na di umano ay isa pa ring dragon na umaakyat papuntang langit. Nagkalat ang maraming fake videos ng dragon sa internet, kaya importanteng hindi tayo nagpapaloko sa mga paratang na legit ang kanilang videos. Kung bihasa kang tumingin ng visual effects at camera tricks, mapapansin mo na madalas sa kanila ay fake. Gaya na lang ng video na to na kinunan sa Disneyland noong 2016. Makikita ang pagkamangha ng mga tao matapos lang masilayan sa himpapawid ang pambihirang dragon. Ito pa, bumubuga pa ito ng apoy. Ang hindi nila alam, ang dragon na kanilang nakunan ay isa lamang animatronics na pinalipad upang aliwin ang mga bisita ng theme park. Kaya ito ay isang fake dragon. Isa pang pinakasikat na dragon sightings ay ang video na to na kinunan daw sa bundok ng Tibet kung saan masisilayan ang bangkay ng dragon na nahulog raw mula sa langit. Umabot na sa 3 million views ang video na to at marami nagsasabi na matibay itong ebidensya na mayroon ngang dragon. Ngunit sa aking paghahanap ng kasagutan, napag-alaman ko na ang dragon sa video ay hindi totoo na kinunan sa Tibet at isa lamang animatronics para sa pelikula na kinunan sa bansang Spain.
Oh no!
Kaya masasabi nating ito ay isang fake.
Oh no!
Kung babalikan natin ang naunang video na kinunan sa China, maraming bone experts ang magsasabing ito ay fake. Ayon kay Doug Rox McQueen na isang bone expert, maaaring isa lamang itong buto ng kalabaw na pinagtagpi-tagpi.
What?
Ayon sa kanyang obserbasyon, imposibleng ganito kalinis ang buto ng dinosaur dahil madalas rito ay kalat-kalat ang buto dahil sa mga scavengers gaya ng ibon at iba pang hayop. Kapag ang hayop kasi ay namatay, may mga scavengers gaya ng ibon at aso na maghihimay-himay sa buto kaya imposibleng ganito kalinis ang buto na natira sa dragon. Ayon sa mga experts, maaaring buto ito ng kalabaw na pinagdikit-dikit. Kaya ang hatol natin sa video? Sa ngayon, wala pang malinaw na hatol kung ang mga dragon ay legit or fake. Marami kasing mga hayop na dati ay inakalang alamat lamang, ngunit ngayon ay isa ng tukoy na ganap na discoveries. Gaya na lang ng gorilla na inakalang kuro-kuro ng mga sinaunang European explorers, ngunit napatunayang totoong hayop pala noon lang 1847. Ang mga kraken na kinatatakutan ng mga marino ay kinalaunan ay napag-alamang totoong hayop pala.
Nakakapagtaka rin kung bakit ang mga sinaunang sibilisasyon gaya ng Aztec, Egyptians at Southeast Asia ay parehong may alamat ng dragon ngayong wala naman silang ugnayan at komunikasyon sa isa't isa para magpalitan ng impormasyon. Sa pag-usad ng makabagong teknolohiya, parami ng parami ang nadidiskubring buto ng dinosaur na nahahawig sa imahe ng dragon. Malay mo, in the future, may mahukay ang ating mga scientist na buto ng tunay na dragon. Ang astig siguro nun kung minsan ang nag-away ang dragon at t-rex. Parang masarap panuorin yun ah. Sino sa tingin mo ang mananalo? T-Rex o dragon? Comment down below para malaman namin ang inyong opinion. Kung tutuusin, may mga dragon naman talaga na kasama nating namumuhay sa mundo. Hindi nga lang ito kasing laki ng dinosaur pero sa unang tingin, aakalain mong sila ang mini version ng mga dragons. Gaya na lang ng Olm Salamander ng Slovenia na maihahambing sa mythological Chinese dragon dahil sa mahaba nitong katawan at ulo na parang sa buwaya. Maliit lang din ang mga binti nito na para talagang Chinese dragon. Ang mga Olm Salamander ay isang amphibians at hindi sila mapanganib sa tao. Nakakalungkot isipin na dahil sa kanilang kakaibang anyo, madalas itong pinapatay ng mga lokal na residente dahil sa maling paniniwala na ito raw ay anak ng dragon. Sa bansang Thailand, dito makikita ang pambihirang insekto na sabi ng mga netizens ay mukha daw bagong pisang dragon. Sila ang dragon millipede na sa sobrang cute, parang may bago na akong paboritong insekto. Dito pa rin sa Thailand, may ahas na napaka-espesyal ng itsura na nahahawig rin sa maalamat na halimaw. Sila ang dragon snake at madali mo silang makikilala dahil pawang sila lamang ang ahas na may nakaumbok na kaliskis sa likod na para bang kahawig ng sa dragon. Dahil sa kanilang natatanging anyo, madalas itong alagaan ng mga exotic pet collector. Ang isa pang reptile na makikita sa Southeast Asia na pinakahawig sa dragon ay ang lahi ng flying lizard. Ang ulo nito ay para talagang ulo ng dragon, ngunit ang kanilang ekstrang balat na parang pakpak ang pinakaangat sa kanilang katangian. Maliit lang ang butiki na to na may timbang na 20 grams, kaya malayo na ito ang kinatatakutang hayop sa mga sinaunang alamat. Kung may nakakakilabot na hayop na pwede natin tawaging modern day dragons, ito ang mga Komodo dragon. Kaya nitong tumimbang ng 90 kilos at humaba ng 10 feet mula ulo hanggang buntot.
Walang apoy na lumalabas sa kanilang bibig, ngunit meron naman itong pamatay na sekreto. Isa kasi ito sa kakaunting species ng lizard na kayang maglabas ng kamandag o venom. Paborito nilang kainin ang mga kalabaw at usa, kaya mag-ingat ka sa hayop na to dahil kaya nilang kumain ng tao kung may pagkakataon. Dito sa Pilipinas, may isang species ng lizard na para sa akin ang pinakakamukha ng mga dragon. Ito ang Philippine Sailfin Lizard. Sa anyo ng kanilang ulo at naglalaki ang palikpik, mukhang dito ibinase ang mga dragon sa napapanood mo sa pelikula. Napakaganda at unique ng mga sailfin lizard, kaya kung may makita ka nito sa inyong lugar, huwag mo sana itong saktan o hulihin at sa halip, ipagmalaki mo sa mundo na mayroong espesyal na lizard na mukhang dragon na tanging sa Pilipinas lamang matatagpuan.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Peter Geroy 7, Daniel Flores, John Chris Ordedor, Dominic Milet, Justin Siraon, Earl Zane Havillo, Jonel Alagon, at Clijan Ryan Cristo. Maraming salamat sa inyong panonood. Now see you guys on my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!